Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Halina't magsaya, sige walang pipigil. Tayo'y sabay-sabay, itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Nana eyo eyo, nana e, nana eyo eyo, nana e, nana eyo eyo, nana e, nana eyo eyo, nana e. Simula ng araw ng masaya, tara tara sumayaw na pampasigla. Hindi mahalaga anong suot kahit na gusto dali-dali.
Oh, Mira, saan ka pupunta? Ayoko kumain. Oh, magdasal na tayo. Okay. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Mo pa, grabe, daling-dali. Sige, sige, sumayaw ka na. Sige, sige, sumabay ka lang. Sige, sige, seksihan mo pa, tayo'y magsasaya. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Halina't magsaya, sige walang pipigil.
Mira, maglinis ka na kasi dadating yung lola ninyo. Oo. Gising na nga kayo! Maglinis na kayo dito! Ha? Sabi ni ate, ikaw daw maglilinis ah! Bakit? Ako naman boss niyo dito ah! Lagi na lang kami!
Basta lagi mong isipin na ang mahalaga, ikaw ay masaya. Sige, sige, sumayaw ka na. Sige, sige, sumabay ka lang. Sige,
Ano ba? Wala na akong lilinisin? Okay lang yan! Kami na lang maglilinis!
Sumabay ka lang. Sige, sige, seksihan mo pa, tayo'y magsasaya.
Uy! Uy! Magano na kayo! Mag-Roblox na kayo! Bilis!
Bait naman ng apo ko, naglilinis. Hoy, ba't kayo naglalaro dyan? Di tulungan niyo yung ate niyo dito?
Pero Lola,
Walang pera-pero, si Mira lang may pera.
hindi naman po namin kailangan pera nyo.
Huwag na huwag kayong hihinging pera sa akin, ah.
Okay po, Lola.
Ay sumayaw, sige walang titigil. Halina't magsaya, sige walang pipigil. Tayo'y sabay-sabay, itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Nana eyo eyo, nana e, nana eyo eyo, nana e, nana eyo.